Ito ang nakakagalit na ginawa kay Giselle Pelicot ng sarili niyang asawa habang natutulog siya. Siya si Giselle Pelicot, 72 years old na taga-France. Kanyang asawa ay si Dominique Pelicot, 71 years old, na ginigisa ngayon sa may korte dahil nga nabisto yung ginagawa niyang kasamaan doon sa asawa niya. Pero ano nga ba to? Ito ay dahil from 2011 to 2020, hindi alam ni Giselle na pinapainom siya ng pampatulog ng asawa niya para pagsamantalahan siya ng iba't ibang lalaki. Oo, hindi lang yung asawa niya yung gumawa nito sa kanya, kundi iba't iba pang lalaki na yung asawa niya mismo yung nag-imbita. Ang nakakagalit pa dito, tuwing ginagawa nila itong mga kababuyan na to, vinivideohan pa nga nila habang natutulog nga si Giselle, tapos ginagawa nga nila yung kababuyan na yon. Tapos itong si Giselle, wala siyang kaalam-alam habang magkasama sila sa iisang bahay ng asawa niya. Kabuuan, umabot sa mahigit na 80 na lalaki yung gumawa nito sa kanya in that span of 9 years. Bawat paggising ni Giselle, wala siyang idea na tuwing natutulog siya, may nangyayaring mga kababuyan sa kanya na gagawin nga ng sarili niyang asawa. Hindi ko makomprehend yun. Sa 80 na suspect na to, yung mga age nila ay nagre-range from 26 to 74 at 50 na sa kanila yung kinilala at dinala na rin sa may korte para maipakulong. Isipin mo yan ha, saan ka hahanap ng 80 na lalaki na gugustuhin gawin itong kababuyan na to sa isang tao? Nakakadiri sobra. Ang nakakabilib dito para kay Giselle, meron siyang option na i-private na lang itong kaso na to, pero pumayag siyang ipakita at ipaalam sa publiko yung nangyayari sa kanila. Ayon kay Giselle, ginawa daw niya to para malaman ng mga tao yung pangalan ng mga taong bumaboy sa kanya. Dagdag pa nga ni Giselle, gusto niyang malaman ng mga tao yung nangyari sa kanya para hindi na daw to maulit pa sa iba. Dahil sa katapangan na ipinakita ni Giselle, maraming tao yung nagbibigay ng suporta sa kanya. Ganyan kadami. Tanungin si Giselle kung meron ba siyang naaalala doon sa mga ginawa sa kanya, wala naman daw siyang maalala kasi nga tulog nga siya, maliban na nga lang doon sa mga side effects. Itong mga side effects na to ay katulad ng panghihina ng katawan tuwing pagkagising nga niya at minsan nagba-blackout nga siya at dahil nga to doon sa mga gamot and yung pambababoy na ginagawa sa kanya. Pero nagtataka kayo, paano nalaman ng mga pulis yung kababuyan ni Dominic na paniguradong hindi naman niya pinagkakalat? Nalaman nila ito in 2020 nang maaresto si Dominic matapos siyang merong videohan na isang babaeng naka-miniskirt sa isang supermarket. Nang mahuli siya ng mga pulis, tinignan ng mga pulis yung cellphones niya at dito nga nila makikita yung mga videos ng kababuyang ginagawa niya sa sariling asawa niya na sobrang dami na kinagulat nga nila. Buti na lang talaga nahuli na nga tong si Dominic kasi kung hindi, baka mas tumagal pa yung paghihirap ni Giselle at mangyari pa sa ibang tao. Nang tanungin ng mga investigador si Dominic kung bakit nga ba niya to ginawa kay Giselle, ang sabi niya lang, meron daw kasi siyang mga gustong ipasuot kay Giselle na hindi daw to papayag At meron din siyang mga gustong gawing kababuyan kay Giselle na paniguradong kung gising si Giselle, hindi daw talaga to papayag. Kung iisipin mo, sobrang nakakalungkot yung pinagdadaanan ni Giselle ngayon kasi yung isang taong pinagkakatiwalaan mo, mind you 50 years na silang kasal, tapos itong taong dapat na magpoprotekta at magmamahal sa kanya, siya pa yung gagawa nito sa kanya na nakakalungkot na nakakagalit. Sa ngayon, patuloy pa rin nilalabanan ni Giselle na maipakulong yung lahat ng mga gumawa ng kababuyan sa kanya at ayon sa kanya, "I no longer have an identity. I don't know if I'll ever rebuild myself." Pinabago na rin niya yung kanyang apelido at hanggang ngayon, uma-attend pa din siya ng mga trials para maipakulong lahat ng masasamang tao na to.